Good day mga ka-JT Sakalam, at ito nga po pala, syempre nag-stay in pa kami dito sa Vigan at pumunta po kami sa Museo ng Crisologo. At shoutout nga pala po kay Pinsan Bernard Sensil, Pinsan Kadyo, shoutout sa iyo, at kay Sir Gilbert Aguirre at kay Mrs. Aguirre, shoutout po sa inyo. Kay Edwin Inolba, Soyti Manalo, Kiam Villanueva, kay Paring Anoy Arnold Javier, kay Paring Joseph Katapang at kay Paring Eugene Palentino. Sa mga kumpare kong yan, ingat kayo dyan sa kung nasan man kayo. At syempre sa mga iba natin tropa, shoutout ko. Magpaano lang po kayo, si Elvis Lagaya po ba, si Lorena Martinez, si Bebang, si Munggo, si Obik at si JT Sakalam. Tapos sino pa po bang hindi ko nababati dyan, shoutout lang po tayo dyan mga ka-JT Sakalam. At sa lahat po ng mga nagpupunta rito ay makikita nyo po yung luma nilang barel at luma nilang mga kagamitan sa hindi ko po alam kung saan nila ginagamit yan mga ka-JT. Ayan po yung mga baol nila na taguan po ng armas. At dito po syempre mga ka-JT sa Crisologo Museo, makikita nyo po lahat yung gamit ni Congressman Floro Crisologo at si Gobernador Carmiling Crisologo. Ayan po yung mga panahon nila 1961. Makikita po dito yung mga sinaunang gamit nila, yung mga bahay po nila na talaga namang panahon pa ng Kastila. Napakaganda po mga ka-JT. Tapos meron po ditong rep na kahoy. Paano kaya po lumalamig tong refrigerator na kahoy mga ka-JT? Nakita ko po rito. Siyempre sa kalam lang po tayo. At paikot lang po ito, napakalaking bahay nila. Tapos nakapreserve po yung mga kahoy. Nakita nyo naman po, naglalangit-ngitan pag pumanik kayo. At napakakintab po, ayan po yung mga ano nila mga ka-JT. Ayan po yung kanilang mga picture. Tapos alam ko nanunungkulan na po yung mga anak ni Sir Vincent Crisologo sa Quezon City. At dito po, hindi ko na po napakita yung refrigerator nilang kahoy kasi naputol po yung video. At syempre mga ka-JT, nandito po tayo sa kwarto. Ayan, paikot-ikot lang po tayo dyan. Galing po kami palengke ng Vigan, nadaanan po namin yung Museo Crisologo. Tapos siyempre, last day na po namin dito. Napakasarap po pala na yung mag-i-stay in ka rito sa Vigan para magala nyo po yung ano, yung buong Vigan. Marami naman pong gagala na hindi ko na po na video. Siyempre, baka sabihin, uy, uy, JT Sakalam, Sakalam ka talaga. Hindi naman po, joke lang po. At konti lang po yung ano kasi napo-full storage po yung cellphone kong ginagamit. Hindi naman po high-end yung ano natin eh, yung cellphone natin. Kaya napo-full storage po. Kaya medyo konti-konti lang po. Nandito po yung mga plaque. Tapos nakita ko po dito yung nung inasasin na yan. Yung inasasin na yan yung suot ni Congressman Floro Crisologo. Nung inasasin siya doon sa loob ng simbahan. Hindi na ng kupong simbahan. Doon po siya naasasin na yan. May mga dyaryo pa po. Tapos may mga picture. Saglit nyo lang po ito maiikot eh. Pero sa pelikulang Bingbong Crisologo Story, nakita ko po yung sasakyang gamit niya. Nandito po sa baba, tapos yung mga kalesa nila. Ito po yung office ni Congressman Floro, mga ka-JT. Nakita ko lang po syempre dito sa loob. Tapos napaka-preservative na. Meron po mga nagga-guide po rito. Tapos sa pag-entrance nyo po, wala pong bayad. Depende po sa inyo kung magkano po i-donation nyo. Ayan po yung kotse nakita ko po ng gamit ni Rudy Fernandez nung nabubuhay pa siya sa Bingbong Crisologo. Tapos ito po, hindi ko na po nakita to sa pelikula itong karwahe na to. Ang dami po nilang kalesa at karwahe dito. Dito po kayo i-exit pagkatapos nyo pong pumunta doon sa lahat sa loob sa taas. At syempre mga ka-JT, after po nito, kami galing palengke, nagluto po kami dyan ng steak na tuna, napakamura po, tuna talaga po, yellowfin tuna, tapos yung tahong po na napakasarap na sariwa. At ayan po mga ka-JT, syempre magpapaalam na po tayo, bis na bis po tayo. Ayan, nakita nyo na po, lumaki na naman ang bilbil ko. Syempre pag uwi niyan, diet-diet na naman pag may time. At dito pa mga ka-JT, yan, inaantay ko na lang po sila. At after po niyan, pagbayad at ma-check yung aming transient, sisibat na po kami. Ang dami po namin dinaanan dito mga ka-JT. Ayun, see you on my next video nga pala po. Sa lahat po na hindi ko nababate, pasensya na po, medyo nalilimutan ko lang po. Mag-comment lang po kayo down below para mabati ko po kayo. Sa mga nasa ibang bansa na Filipino workers, ito po, parting norte po to, Vigan. Ito po yung mga daan na papuntang Tagudin. Tagudin po, pagkagaling ho kayo ng La Union, ang unang ano, tapos Candon, Santiago, Santiago po pala, tapos Candon, Narvacan, Santa Maria, Santa Cruz, Santa Maria, ang huling-huli bago pumunta po ng Ilocos, eh, syempre pauwi na tayo. Pabalik naman po tayo. Hindi ko na po nakunan ng video yung tabing dagat na bago pumasok po ng Vigan mga ka-JT, yung makalampas po ng ano, bago dumating ng tulay o yung makalampas ng tulay. Hindi ko na po matanda sa haba po ng biyahe. Basta po itong biyahe na to, straight biyahe ko na po ito pauwi. Ayan mga ka-JT, syempre sibat na po kami at bukas pa yung pinto ni Obik. Hindi mo masara kasi ang laki na ni Munggo. Ayun, babus mga ka-JT dito sa Vigan. Pero syempre makikita nyo naman po yung highway na madadaanan namin. Nabanggit ko na po yung mga daan na paggaling ka po rito. At syempre kailangan po natin mag-ingat. At ayan po mga ka-JT, palabas na po kami. Dito po ay paikot lang po ito sa mga taga rito po. Alam na alam po nila yan, yung Vigan na yan, yung mga street-street na yan. Nasa kaliwa po niyan ay papuntang Crisologo Museo at saka Crisologo Village. Tapos kaliwa lang po tayo. Yung pakanan naman po niyan ay papuntang Baluarte Zoo. Doon naman po sa kalaban nilang mga sa politika po rito. Noong panahon nila dito ng mga Crisologo at ng mga kalaban nilang ano ay medyo alam nyo na, sa mga umabot po rito sa panahon na to, medyo may kaanuhan po sila. Mababait naman po sila talaga mga ka-JT. At yun nga po, dalawa ho namin pinasukan dito, isang sa Singson, isang sa Crisologo. Sa Crisologo, Museo naman, tsaka yung village lang. Doon po sa Baluarte Zoo, pag mamayari po ni Sir Chavit Singson yon. Kaya lang, di ko po inabot doon. Sana nakahingi po ako ng gold. Sana all, may bibigyan ng gold ni Sir Chavit Singson.
At napakaganda po ng bahay niya doon na kulay gold na ginawang hotel. Doon, umikot po kami doon mga ka-JT. Tsaka po doon sa hotel na pinagtigilan ng mga Miss Universe. Napakalaki po nung ano, higit sa 100 ektarya po ata yung ano. Tapos may kinuwento po sa akin yung ano, yung mga driver nila doon na nasa shuttle nila at nakakatawa naman po. Tamang tayo mga hayop po doon, breeder. May mga breeder po. Tapos syempre yung may-ari, ganun din daw po. Pero napanood ko po yun sa ano, sa in-interview siya, tama naman po yung sinasabi ko. Kaya natawa po ako doon sa driver ng ano, kinukwento niya yung boss niya, pero napakabait naman daw po ng boss niya. Marami po natulungan trabaho. At dito pa mga ka-JT, syempre dito na po tayo dadaan. No Waze na po yan. Sa Waze, medyo naliligaw po ako kaya ayoko pong gumamit ng Waze. Pagkaliwa po natin dyan mga ka-JT, palabas na po yan ng Welcome Arco ng Vigan. At makikita nyo po sa kaliwa niyan, nandyan po yung munisipyong bago, yung food park, tapos yung kanan po niyan, yung hindi ko po alam kung anong ilog po yan, kung ano po ba yan, papunta po bang dagat alat yan. At ayan mga ka-JT, ito po yung papalabas nyo, papasok din po. Ito yung mga ano nyo, nasa kabilang kalsada lang po. At syempre, bye-bye na, Vigan, pauwi na po kami. Ayun nga po, inabot po ng 12 hours na biyahe. Syempre, chill-chill lang ang takbo, tapos napakarami pong dinaanan namin traffic, lalo dun sa may San Juan La Union. Doon po talaga yung bypass sa road na yon ay napakahaba po ng traffic hanggang sa papuntang Agoo, to sa Rosario, marami pa rin po kami natadaan ng traffic. Ayun po yung huling-huli po ng boundary ng Pangasinan at ng Ilocos mga ka-JT. Ng Ilocos ng La Union. Siyempre, ilang bayan po yan, ilang probinsya ang dinaanan namin. Yung Pagudpud naman po ay medyo 5 hours pa rito. Ayaw na po ni nung kasama ko magbakasyon at pumunta ron. Medyo mahaba po kasi kailangan po makauwi si Munggo. Gawa na mag-enroll. First honor po eh maraming binigay sa teacher. Kaya kailangan po ng ano, ayan, thank you Kamaga. Hindi ko po alam kung anong ano yan, con Dios. Yun po mga ka-JT, National Road na po tayo. Ito po yung kahabaan na yan. Ilocos pa po ito, pero hindi ko po alam kung ano nakakasakop dito. Basta yan, pauwi kami, sa lampas kami Santa Maria. Pagkalampas namin ng Santa Maria, Santa Maria po ba yun? Hindi ko po alam, o San Carmen. Basta ito po, lumakas po yung ulan dito. Medyo masama ang panahon dito mga kasakalam JT. Hanggang sa makalampas po kami ng Santiago, Narvacan. Ayan, nakita nyo naman po, ayaw tumingin ni Munggo. Ang laki-laki lang po ng tiyan ko rito. Siyempre, walang ginawa kundi kain. Good taste ba naman, tsaka yung kainan dito sa Vigan. Siyempre, hindi mamaring hindi mo susubukan lahat ng pagkain, kaya bawi-bawi na lang pag-uwi. Pag may time, diet-diet, pag may time. Ay, yun nga po mga ka-JT. After po naming makapagbakasyon ng 3 araw, nag-stay kami sa La Union, tapos nag-stay kami dito. Yung pala po yung pinakamagandang diskarte po pag kayo magbi-vacation. One night sa La Union at one night dito sa Vigan para magala nyo po talaga at hindi kayo pagod. At yun nga, kondisyon na kondisyon po ako pagdadrive kasi nakatulog po ako magdamag at si Munggo dyan lagi maagang natutulog. Tapos dun sa Enrique, napakalakas po ng signal, lalo pag nasa kwarto, ang sarap mag-Facebook. Hindi po talaga mapakali si Munggo kasi ang lakas ng signal dun sa Enrico transient namin pinuntahan. At ayan mga ka-JT, pabalik po, syempre marami po tayong kinuna na ano, ito po yung ano, bypass po sa may Candon mga ka-JT. Ang labas nyo po rito sa may Shakey's at doon po sa may kabila, entry nyo naman po makalampas ng gasoline station. Di ko po alam kung anong gasoline station na yun. Tapos meron na pong kainan doon na napakaganda at napakalaki kaya hindi po kayo maliligaw. Para hindi na po kayo dumaan sa bayan ng Candon, dito na po kayo sa bypass. Matagal na po itong bypass na to mga ka-JT. Ilang taon na rin po before pandemic na galing na rin po ako dito. At syempre pangkaraniwan na rin po sa atin ang dumaan dito. At nung nanggaling kaming Baguio, syempre Naguilian po tayo dumaan para bumaba na po pa sa papuntang San Juan La Union. At yun nga po, ang labas sa may malapit San Fernando. Dito marami pa po kaming dadaan ng bayan. Sa Ilocos lang po. Tuwan-tuwa si Bebang, napakahaba daw po ng Ilocos. Tapos sa La Union pa, umay na umay daw siya, tulog, tulog, gising, yun at yun din pa raw po yung lugar. Eh, napakahaba naman po talaga dito mga ka-driver, ka-siklista, ka-bike, ka-motor. Sa lahat po na naggagala sa mga norte, ingat-ingat po tayo lagi sa pagdadrive or kung nasa kalsada kayo, kailangan ng iba yung pag-ingat. Ang road rage po ay iwasan nyo na lang po para hindi po tayo ma-viral. Kung pwede naman po tayo humingi ng pasensya, pagpasensya na po natin. Ayan, medyo naulan na po talaga dito, pero hindi naman po bumuhos ang ulan nung pauwi na kami niyan. Diyan, pauwi na yan, tulugan po sila dyan. Nagising na lang po sila, gustong magyosi. Siyempre ako wala naman pong bisyo, wala na rin pong yosi, wala na pong chemical sa katawan, kaya tinigil ko na lang po sila para mapagyosi. Yun naman at kumain kami sa isang convenience store, napasarap si Munggo. At yun nga, si Obi ka nagbayad ng aming kinain. At siyempre mga ka-JT, ayan na po tayo. Ang dami na pong daming dinadaanan dyan, pero Ilocos pa rin yan. Makikita nyo naman po pag bago pumasok kayo ng TPLEX, yun ay Rosario na. Boundaryhan na po yun ng Pangasinan at ng La Union. Ito po, tinatawag na LU. Galing lang po kami nung kahapon at napakasarap naman po talagang magano, hindi ganun kaalat, kaya lang medyo malakas ang alon. Pero wala pa mga nagsisurfing, depende na lang po sa inyo. Pero hindi kami nakapag nightclub dito mga ka-JT, hindi po kami nakapag nightlife. Kasi pagkahigang-higa namin, medyo syugod sa biyahe kasi ilang oras ba naman talaga ang binibiyahe mo simula Baguio, simula Manao, kung saan ka man galing, lalo pag galing ka ng Calamba, lalo kung galing ka ng Manila. Ilang oras din po, pero syempre ayan, daan lang po tayo sa kanan kasi may mga truck po tayong ino-overtakean. Wala naman po, bawal naman po talaga to, pero yan ay medyo traffic lang po. Syempre, senya-senya, singin na lang po tayo ng pasensya sa mababait na driver. At ito po mga ka-JT, ito na po yung Parosario.
Rosario o Agoo, mga ka-JT, hindi ko pa alam kung anong simbahan dyan. At dyan sa may parte na to, meron din pong daan papuntang Dagupan. Shortcut papuntang Bolinao. Depende na lang po. Talaga namang pagminsan, ayaw na ayaw ko po mag-Google kasi sa Google po talaga ay napakahirap. Padadaanin ka sa bundok. Ako naman, siyempre, gusto ko main way, main way. Mas nahihirapan po ako sa Google. Gagamit lang po ako ng Google kung hahanapin na po mismo yung tunay na address nung taong pupuntahan. At dito po mga ka-JT, ayan, medyo nalalapit na po tayo papuntang TPLEX. At Rosario na to, pagkakaalam ko po, Rosario na ito. Malapit na po tayong umentry ng TPLEX. Hindi ko po ako sure pero dito ayan, siyempre nagpatawid lang po tayo. At yun mga ka-JT, nandito na po kami sa isang gasoline station at nag-CR lang kasi papasok na po kami ng TPLEX. At sa TPLEX kami tumigil po sa may isang mall doon para magpalagay ng easy trip ng kotse ni Elvis. Ang gamit po namin kotse ay kotse ni Elvis. At yun nga po, pagkatapos namin mag-CR, eto na po, welcome to TPLEX. Mga ka-JT, medyo mahaba-haba ulit itong biyahe na to. Ilang oras po bago kami makauwi nito. At dito po mga ka-JT, meron po talaga ay madadaanan mga traffic-traffic, lalo sa may parting Malolos mga ka-JT, yung exit doon. At yun nga po mga ka-JT, hanggang dito na lang po muna tayo. See you on my next video. At dito po ang TPLEX at ang South Luzon Expressway ay isa po yung RFID. Ang iba lang po dito ay NLEX, Easy Trip. Doon na maglo-load kayo. Tsaka marami pong pa installan mga ka-JT. Hanggang dito na lang po muna tayo. Pasensya na po sa hindi ko nababate. Medyo nalilimutan natin. At kay Buneng, Buneng na hindi nanonood. Babu, see you on my next video.